Hello guys! Welcome back to my channel. Ano-ano ba ang mga dapat na ihalo dyan sa lacquer sanding sealer na yan bago nyo ito gamitin? Gaano bang karami ang dapat na ilagay dyan? Kaya sa video ito, yun ang ituturo ko sa inyo. Kaya tara guys, samahan nyo ako. Simulan na natin pagkatapos ng intro. So ayan guys, yan lang ang mga kakailanganin natin na ihalo dyan sa lacquer sanding sealer na yan. Kailangan natin ng lacquer sanding sealer, kailangan natin ng lacquer flo, at kailangan din natin ng lacquer thinner. Yan lang ang ating mga kakailanganin. So tara guys, simulan na natin maghalo.
A few minutes later.
So guys, umpisa na natin maghalo. Bali, kumuha kayo ng isang malinis na galon o kahit anong lalagyan. Siguraduhin lang na malinis yan, na walang dumi at hindi siya basa ng tubig. Pagkatapos yung ating lacquer sanding sealer, bago nyo ilagay dun sa galon, haluin nyo munang maigi. Lalo na kung medyo stuck yan ang pagkakabili nyo. May mapapansin kayong mga puti dyan sa ilalim yan. Pag, ayan, tignan nyo maigi, ayan. Kailangang mahalo yan. Kailangang matuno yan bago nyo isalin dun sa galon yung inyong lacquer sanding sealer. So ayan guys, sigurado na na nahalo ko ng maigi yung ating lacquer sanding sealer. Ibuhos na natin lahat ang laman ng lata na yan doon sa hinanda natin na malinis na galon. Ngayon, ang susunod naman natin dyan ay lalagyan natin ng lacquer thinner. Bali, ang dami ng lacquer thinner na ilalagay natin ay nasa 20 to 30% lang. Hanggang doon lang yung gas kasi mahirap pag masyadong dumami ng lacquer thinner, malalabnaw na yan masyado. Tapos doon kayo maglalagay ng lacquer thinner doon mismo sa galon o lata nung inyong lacquer sanding sealer. Para yung titirang sanding sealer doon, ayan, tignan nyo, naputi, di ba? Ang puti. At least nasisimot natin yung laman na sealer ng galon. Sayang din naman yun. Ngayon, ang susunod naman natin ay maglalagay tayo ng lacquer flo. Ang paglalagay naman ng lacquer flo, bulol na naman ako. Lacquer flo ay nasa 5% lang ang ilagay nyo dyan. Okay na yan. Pero minsan, pwede rin dagdagan nyo yan depende sa panahon o lugar. Kasi pag malamig ang panahon, hindi po pwede na hindi nyo dadagdagan ng lacquer flo.
Kasi pag hindi nyo nadagdagan yan, malamang yan magbubula o magbababos, ganun, or mamumuti. Kaya pwede nyo dagdagan, mga 10%, pwede na yon. So saka natin haluing maigi yung ating lacquer sanding sealer, yung thinner, at saka yung lacquer flo. Ayun, pag nahalo ng maigi yan, ayan, tignan nyo maigi, makikita nyo naman yan eh. Pag halong-halo na yan, ibig sabihin, edi pwede nang gamitin, di ba? Guys, kung nagustuhan mo ang video ito, baka naman maaaring bigyan mo ako ng isang like at saka i-share mo na rin. Kung meron kang concern, comment down below lang guys. Kung interesado ka naman sa mga ganitong uri ng topic, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa akin channel at pakipindot ang notification bell upang lahat ng video kong i-upload ay updated ka. So, yan na muna guys. Bye-bye!
Yeah!